Good morning. Antok-antok pa, pero kailangan mag-deliver. Ready, go po pala. Ah, linggo po ngayon ng umaga. Ang ating usual na delivery schedule, no? Ge. Okay. Alab- alabang na tayo. G G. Okay. Oh. Dito na pala. So, sobra pa tayo. Kuya, good morning. Number five. Pagkain. Ako yung naka-L three nung nakaraan. <laughs> Ay, salamat ha, salamat. Hindi tayo nakilala. Sanay, sanay kasi siya L three. Ano yung naririnig ko? Upuan yon? Nanibago si ano eh, syempre. Malaki to eh. Okay. Ah, uh, R H G, dalawang barbecue. Okay. Tapos pakisara, i-ano ako, uh, bebuelta ako. Okay. Ito na naman, mainit na naman. Tirik na tirik na naman si ano, si araw sa atin. Pero mga gantong oras, yung araw na yan, uh, may vitamins pa yan. Kaya okay lang.
Ah, vitamin D. Yan. Di ba pag, pag may sanggol ka, ah, papaarawan mo sa umaga. Pero wag naman sobrang tagal. Baka naman manognog eh, no? <laughs> Masunog. Pero kailangan ng sunlight, no? Para yung vitamin D nga, no? Sa balat yan eh, sa balat. Maganda sa balat. Okay. Tapos, ay, ito pa pala, paper bag, oh. Tapos, so, oo. Okay. Next destination. Siya nga pala, hindi tayo solo flight ngayon, ah. Kasama natin si Richie. Ayan si Richie. Meron na? Ayan. Siyempre, wala silang makeup ngayon. Kahapon yung naging makeup nila sa Makati. Uh, panay ano kahapon, no? Yung event na J S, J S Prom, no? Hindi pala graduation, pero ang mar- month of March, panay mga graduation na yan, di ba? Tapos yun nga, yung event kahapon na minake-upan ni na Tinsel, J S Prom. So sabi nga ni Tinsel, may marami nag-inquire sa kanya kung pwedeng make-upan niya kahapon sa mga J S Prom, no? Yun nga lang, syempre, hindi naman sabay-sabay <laughs> kaya niyang nasa apat na apat or limang lugar, no? Mga apat or lima kasi yung nag-inquire sa kanya eh. So, syempre, dun siya sa <clears throat> priority niya kung sino yung unang nag-book sa kanya, no? Yun yung dapat niyang unahin. So, yung iba, hindi niya na talaga kayang ma-make-upan gawa ng sabay-sabay din yung oras. So, yun, di ba? Ah, for the month of March, yan ang mga mostly mga events natin. Graduation, ah, ano ba tawag doon? Parang may sinita yung gwa-, parang may sinita yung gwardiya to, no? Ayan, no? Pero hindi niya naman hinuli, no? Stricto ho kasi dito sa village na to, eh. Ah, may, may radar ng sa sp- speed radar, tapos yung mga traffic stop, ano, stop and go. Pag hindi ka sumusunod sa ganun, pwede kang hulihin. Kaya kailangan, ano eh, tap, ang alam ko per violation minimum, minimum na babayaran five hundred pesos. So, depende sa violation mo, mas mataas yung iba. So, okay. Next destination.
Okay? Double check ha. Pa- para sure. Cheese stick.
Tapos dalawang
Dalawang cordon bleu. Tapos R H G. <clears throat> Ah, mini-make sure namin yung orders namin talagang naibibigay. Yung mga nag-uumpisa kami dito, ang hirap, no? Pag nag, nagkakapalit-palit yung...
R H J cheese stick, dalawang cordon bleu.
Oo, ulit ha. Cheese sticks, dalawang cordon bleu, R H G. Sure ha? <clears throat> Yung nag-uumpisa kami dito, pag nagdi-deliver kami, yan, di ba? Hindi mo maiwasan yung mga learning curve mo, no? Ang hirap magkamali, ah, kasi pag napag-switch mo yung orders nila, kasi yung dala mong stocks, tama lang eh. Ah, na- nakalagay lang dito yung tama mong dadalhin eh. So, pag napagpalit mo siya ngayon, tapos medyo nakakalayo ka na sa destination mo, tapos nag-deli-, dineliver mo rin sa isang customer yung mali na dapat doon sa previous na hinatiran mo, nako, sobrang trabaho nun. Kasi kailangan mong balikan yung dati mong, yung, yung last na pinuntahan mo, ah, ipagpapalit mo ngayon yung order, do, da, ibibigay mo na ngayon yung tamang order. Ngayon, babalik ka na naman dun sa, ah, kaka, kaka-deliver mo lang. So, talo ka na sa oras, talo ka pa sa gasolina, di ba? Tapos, pagod mo pa. So, yun, ah, nangy-, nangyari sa amin yun. Ah, ilang beses yung nag-uumpisa kami. Kaya nga ngayon, sobrang nadala kami, ayaw na namin mangyari yun. Lahat ng mga naiisip namin paraan para hindi mangyari yun, talagang ini-implement namin. May sumagot? Wala. Sige, sige. Okay. Ha? Sinend ko na. Pinasend ko kay Tinsel, tapos si Tinsel ngayon ang magsisend.
Sunod.
Tina.
Mm-mm, Tina. Okay. So, importante yung gano'n, no? Pag walang sumasagot, tapos may mesa sila sa ano, ah, usually, kilala na rin naman namin yung customer eh. Pero para sigurado, ah, pipicturean namin yung order nila, tapos isisend namin sa kanila para may ebidensya din naman tayong ano, no, na i-deliver natin. So later, pipick upin na lang nila yan. So, yun. Next customer tayo. R H G, isang sisig. Tama? Okay. Yun, isa pa palang, ah, ano bang tawag doon? Ah, pagkakamali namin dati. Pag ang customer namin, parehong pangalan. Ah, for example, ang pangalan is Karen, di ba? So, may Karen kaming customer, tas may Karen din kaming isang customer. So, nangyayari, minsan, akala namin nagkakaintindihan na kami. Pag sinabi kong, Karen, ito yung order. Tapos ganyan-ganyan. Tapos ang pagkakaintindi niya, ay, ang, ang pagkakaintindi ko, yung Karen na yun. So, nag-, nagkamali ako. So, parang nai-interchange ko, no? So, isa yun sa kailangan mabusisi kami. Kailangan magbasa talaga kami ng ano. <laughs> So, ang hirap talaga, ang hirap magkamali, no? Dahil una, yun nga, no, sinabi ko na yung mga...
Isang sisig, isang ano, areche.
Ah! Sige, dali ah. Isang sisig, isang... Oo. Sisig and R H G. Yun. Sayang sa oras, sayang sa gasolina, sayang ano, nakakapagod din, no? Kasi instead na tuloy-tuloy na yung biyahe mo, ah, di ba, babalik ka ulit, mag-e-exert ka ulit ng effort. And most of all, chain reaction yan. Madidelay ngayon yung succeeding na i-deliver mo, di ba? Imbis na smooth yung oras na i-deliver mo, mag-a-adjust lahat dahil lang kailangan mong balikan yung, yung mga pagkakamali mo. So, ayun, ah, kahit naman papano, through the years, ah, na, na naging smooth sailing yung ano namin, yung sistema namin. Gano'n naman eh, learning curve na natututunan mo yung mga dapat ipalit, i-improve, 'di ba? So, importante yan lalo na sa isang negosyo. Meron kang i-implementang sistema, no? So, yun.
Okay? So, next. Ha. Oo. Yun. Ah, R H G lang. Yun lang.
Lang, R G lang.
Ulit ha. X L Itlog, Sprite, R H G. Okay. Ah, may nagtatanong sa atin, no? Aside from Ready Heat Go ginagawa natin, ah, sumasagot tayo sa mga inquiries doon sa house for sale doon sa B F Homes Almanza. So, hindi lang tayo nagre-Ready Heat Go, <laughs> nag-aahente rin tayo, no? Pero okay lang yon. Ah, pag nakabenta naman tayo, di ba? Mas maganda. Send lang natin. Thank you, te! Okay. So, ah, balik tayo sa Ready Heat Go, no? Meron pa pala kaming isang natutunan, no? Ah, aside from nagdi-deliver kami, eto, physically, dinadala namin sa bahay, meron din po kaming mga Lalamove delivery or Grab. Ah, yun naman po yung mga malalayo ng distansya, no? Like, ah, ano bang tawag doon? Makati, ah, Mandaluyong, yung mga ganon. Umaabot po kaming ganon, even Quezon City. So, etong delivery na to, ah, dito lang po yan sa Las Piñas and Alabang area. So, meron din pong mga nagpapalalamove dito pag hindi po sila pwede ng ganitong araw. Kasi tuwing Sunday po talaga ang delivery namin for Ready Eat Go. So, ang isang pagkakamali namin minsan sa Lalamove, ito dati pa, no, yung, ito yung mga natutunan na namin, no. Pag nagbigay tayo ng pagkain sa Lalamove, nako, iba yung order na mabibigay natin. Ang pinakamasakit pa dyan, nakaalis na yung rider. So, nasa malayo na siya. Eh, syempre, bayad na yung ano nila eh. Bayad na yung biyahe nila eh. So, kung pababalikin mo na naman sila, panibagong bayad na naman yun. So, kami na ang mag-shoulder ng bayad na yun. So, natalo ka na sa gastos, Yung oras din, kasi ini-expect na ng customer, parating na sa kanya yung order. Tapos may isang instance pa, nakala, pag ang pinakamalala sa lahat, pag nakarating na sa customer yung order. Yan, yan ang ano, yan ang mahirap. Tapos makikita nila yung dumating na order sa kanila mali. So, either pakiusapan mo sila na ibalik nila para padala natin yung tama. Ibang booking na naman yon sa rider. So, sobrang gastos, sobrang hassle. Tapos, hindi rin maganda ang, ang ano mo sa customer mo, no? Kasi makikita nila inefficient ka. Hindi maganda yung sistemang inaano mo. Tapos, iinit pa ulo nila kasi nga, ah, yun na yung oras na pwede nilang makain yung order nila, hindi nila magagawa. So, yun, mahirap talaga, no? Mahirap na mahirap magkamali sa mga ganitong, lalo na pagkain, pag mali yung naibigay mo. So, yun. So, sa ibang village naman tayo. Lalabas na tayo dito. Papunta sa iba naman. So, dito po tayo sa Daang Hari. Yan. Tapos na tayo mag, ano, deliver. So, as usual, walang kasawaang workout, no? Ah, may oras na naman tayo. Natapos na natin yung trabaho. So, ah, nag-message din ako kay Tinsel. Ganit, ga-, mismong moment na to, ongoing yung baseball game nila. Ah, baseball game nila Pixar. So, sana manalo sila, no? Para meron pa silang susunod na game next week, which is doon makakanood tayo. So, yun. Workout muna tayo. Okay, tapos na ako mag-workout. And then, nag-message sa akin si Tinsel. Ah, panalo ang team ni na Pixar. Panalo ang school nila. So, isa lang ibig sabihin niyan. Ah, mag-a-advance sila sa semifinals, which is sa Sabado. So, a-attend tayo niyan sa Sabado. Makaka-attend na tayo niyan, for sure.